Yo, what's up mga ka-idol? For today's video, papakita namin sa inyo kung paano magmasilya ng bangka kasi mayroon tayong bangkang bagong dating. Nagpagawa tayo mga, mga ka-idol. Tara, tingnan natin. O yan mga ka-idol, ang ating bagong pagawang bangka, bagong dating. O. Bali, ito ay may manipis na masilya na doon sa pinagawa kay Boss sa Hukay. Sino nga pangalan gumawa na rin, Kuya Dines?
Andy.
Ano na?
Andy.
Andy, yon. Shout out kay Boss Andy Alexander Di Maala ng Hukay, Calatagan, Batangas. Doon tayo nagpagawa. Oh. Ayan, binibidyo natin. Oh. Bali, ito ay pinapatungan ng masilya ng loob. Babalutin namin ng impukse para medyo matibay-tibay. Oh. Ayan, isisimula na sila magbalot. Oh. Tapos lilihahin, after nya pipinturahan na. Briel Elise ang pangalan ng ating bangka mga ka-idol. After nyan, liha tapos pintura na. At baka biglang dumait yan dumpilas at ito ni balilay mapasabak na agad aray. Oh. Ano, kailangan to ay paligo sa masilya talaga mga ka-idol. Yan mga ka-idol, tapos ng masilya. Masilyahan na rin buong bangka. Oh. Ngayon ay nagko ka naman, leleha. After ng leha, linis na. Pipinturahan na naman. Oh, yan, para magandang pinturahan. Oh. Leha muna. Abot na abot pa sa summer.
Puro lang yung lihang ray.
Hmm.
Dapat ay binili one hundred.
Oh.
Mm. Pero mapagpabitaw. Hindi nga mo doon. one hundred ang dapat ng ano, liha.
Oh. Tibay na, balot na ng epoxy.
Sige, unahan.
Ito ang aming pintor. Mapangalan, Doc A.
Sa malaking piso na din eh, ang, ang pinakakuha, yung kinahan na laang, pinakalogo, yung logo mo, argak, yung Kuya Rocket lang, yung ano.
Hmm. Oh, yan oh.
Unahan.
Mamaya ito ay pipintahan na ng puti. Tapos bukas finishing na lang. Ayos na. Yan mga ka-idol, napintahan na ng puti. Hindi na lang natin na-videohan kahapon at tayo ay may pasok. Tapos sa rehiyan ngayon, pinipintahan ng loob. Hmm. Asul. Oh. Para maganda-gandang tingnan, para ang dumi ay hindi kita.
May, may daiti na. Masarap-sarap ang ang ihahabol sa daite. Oh. Ay. Balot na balot yan ng pukse eh. Tapos babalutan din ng pintura ang loob. Oh. Sana'y buenas ito pag ito'y pumalaot na. Oh. Shout out kay Boss. Pangalan ng naggawa nito, naggawa nga.
Andy.
Boss Andy ng Hukay Calatagan yan. Sa kanyang gawa. Maganda, boss. Yan naman. Ito naman mga ka-idol, guguhitan. Gagawa ng liston. Yan, lilistonan. Para sa linggo ng pagkabuhay, maibunsod na.
Yo mo, nakaw, ay naabot ang lapis eh. Siya.
Pagkabilayan mga ka-idol, lalagyan ng liston. Ito wala pa. Kabila. Para maganda. Yan, medyo patapos na. Mga idol, lettering na. Real Elise. Oh. Mamaya maya, pipinturahan na yan.
Mama sa akin. Kasi may babali na ng kanya.
Oh. Yan, lettering na ng pangalan.
Maganda eh. Electric eh.
<laughs> Parang taga-lettering din eh, sa amin.
Ay, ay, di marunong.
Yun, yun, ako para ikaw yung sa dala.
Ay, di marunong.
Hindi mo ng punit, mau.
Mamaya, pinturado na ang pangalan. Ito na. Mga ka-idol. Simula na ng pagpapangalan. Nakailang letra na. Malapit nang mabuo. Ano tayo? Ha? Tapos na ang pangalan, tsaka pintura. Tapos na. Bali, ngayon naman ay simula na magtali ng tarik. Dinidesign na. Wala tayo matibay. Oh. Kailangan ito ay hapit na hapit. Oo. Ah, tulungan na. Dapat yan ay maigting ang pagkakatali. Ay, pagkakahapit. Oh, yun.
So, pinapantay nito ng ganito. Oh. Titibayan mo, habaw. Yan o. Panape. Ito'y sasapian pa sa ibabaw ng isa pang kulatay din.
Ay, ay, pala po.
Ah, talagang babatuhin ko yung dinis para matibay. Tapos dito pang bahake mamaya.
Puro mukha na niya Doon ka sa kadaes, parehas kayo nakapula.
Dalawang tali sa gitna, ito sa tagiliran. Oh. Yan, mga bata, oh.
Yo, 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 kita.
May mga batang makukulit na agad.
Batang makukulit na.
Are, nakatali na, oh. Ganito yung style na itatali sa huli.
Dapat ang ito.
Tapos dito, meron pa rin ito. Ah, sa gitna, tatlong tarik. Kailangan sukat na yan para hindi tagilid.
Ano, lalabas na bukas?
Hindi, sa linggo?
Ah, linggo pagkabuhay.
Hmm?
Oo, pali-paligaw.
Hmm. Ayan, mga ka-idol. Ha?
Wala pang makina?
Nasa lupa. Tapos na, nalagyan na ng tarik. Tatlong tarik na. Bunsod po nito isa linggo ng pagkabuhay. Oh. Yan, kompleto na.
Nagda ka sa.
Bali, kukulayan na lang ng puti. Tarik at kateg. Yan.
Tama lang rin.
Salamat sa lahat ng tumulong mga ka-idol. God bless. Sana maraming mahuli. Bumunsod na. From Calaca City. So, thank you and God bless po sa lahat ng tumulong. Wala pong makina. Bukas na lang kakasa ng makina. Timon, wala pa rin. Oh. Calaca City. Ayun. God bless po.